Ayun mga kabronli, what's up, what's up? Ayan, kasama natin ngayon ang ating mga kumpare. Nanggaling pa sila sa may Caybiga Caloocan mga kabronli. Ayan, ang pangalan mo pre?
Ah, King B Online Shop, buy and sell. Check my page.
Ayun, King B Online siya, meron siyang online. Eh, siyempre si Pareng Andy.
Andy, for short.
Ayan, oh, shoutout muna kayo sa mga misis nyo tsaka kaibigan nyo.
Shoutout kay Michelle, then BRONLI TV. Ah, Master Chemical Trading.
Master Chemical Trading. <laughs> Ikaw pre.
Shoutout sa mga pamilya ng asawa ko dyan sa Caybiga. Dito na. Dito kami Tarlac na padaan na.
Napadaan na, dito na sila. At syempre, dahil pumasyal sila sa bahay natin, bibigyan natin sila ng Magic Gatas powered by Master Chemical Trading.
Sana all.
Ayan, bibigyan na natin. Siyempre, dahil dyan, gaganda yung mga motor nila, mga kabroni.
Yun.
At syempre, anong, anong masasabi niyo, pre?
Ah, maraming salamat, bossing.
Ayun, ikaw, pre.
Maraming salamat, paring BRONLI TV.
Ayan, next time ha, dadalo tayo sa ano naman tayo.
Next time ulit, mga mga DRT na ang sunod.
Next time sa DRT na, no? Kaya mga kabrondi, maraming maraming salamat. At syempre may isa pa tayong interview nasa kabilang bahay lang mga kabrondi. At syempre, di natin papalagpasin na isigaw nila ang ating motto. Kapag ikaw ay nag-follow kay BRONLI, ang buhay mo ay magiging kawili-wili.
Ang buhay mo ay magiging kawili-wili!
Yo, thank you!
Salamat!
At syempre, lagi niyong tatandaan, kapag ikaw ay nag-follow kay BRONLI, ang buhay mo ay magiging kawili-wili.
Ang buhay mo ay magiging kawili-wili!